Dito naman sa mga naapektuhan ng lindol, dyan naman po sa Cebu, nais nating banggitin na patuloy din ang ating pong isinasagawa na pagtulong sa ating pong mga kababayan.
Opo.
In fact, nasa mahigit 500,000 family food packs ang nai-release na po natin sa mga local government units and mag-uumpisa na rin po tayo sa pamamahagi ng tulong-pinansyal sa ilalim po ng emergency cash transfer para masuportahan naman yung pong pagbangon ng ating mga kababayan na naapektuhan, particularly sa pagsasaayos ng kanila pong mga nasirang mga tahanan at pagsasaayos din po ng kanila pong mga nasira na kabuhayan. Gayun din po, maaari nilang gamitin itong financial assistance para pambili rin ng ibang mga food items na hindi po nilalaman ng ating mga family food packs para matugunan din yung ibang mga nutritional requirements ng mga pamilya na naapektuhan.